No, dahil uh, ito, bibigyan ko kayo ng konting tip o technique mga palangga kasi madalas ito yung ginagamit kong technique pagdating sa aking asawa. <laughs> Paluto-luto portion mga palangga, no? Meron akong piniprito dyang ulo ng tambakol mga palangga kasi yan po yung magiging ulam namin mamaya. Pinirito ko muna bago ko sabawin. Ah, sarap niyan. So kung ano-ano na lang hinahawakan ko dyan para lang may makita sa video. <laughs> Mga palangga, haonin ko na yung isa, oh. Hanguin. Hmm, hanguin. Bot-bot. O, to ara mga palangga. <laughs> Piti sa plato na mga palangga. To ara. Segunda na tong usa ka pisngi sa ulo. Ah, oh, tama lagi pisngi. Oh. <laughs> Naong ba pirte gid ay pirte gid sa tambakol. So mga palangga, teknik na ako mga palangga inani. Ah, hugas-hugas agad mga palangga, no? Magaling tayo sa mga hugas-hugas portion pag may mga binabalak na tayong masamang balak doon sa ating asawa. <laughs> Para mamaya-maya, hindi na tayo mahirapan pang kumalabit mga palangga. Diretso tikangkang na lang. <laughs> Tikangkang. <laughs> Mga palangga, no? Pertigid ko kaya ayaw gid akong tuyok-tuyok, gilolo gid ako kumain ng plato para wag bahong sabon mga palangga na akong mga kaplatuhan diyan among gamiton niya dapat kay mo lagi pod ma-useless lang din ang uh, ginagawa mo kung sakali, di ba? May plano ka, kunyari ako, may plano ako sa asawa ko. Ayan na. <laughs> Yan ang teknik ko. So, tirada ko dyan, ayusin ko talaga na hindi nangangamoy uh, sabon. Kasi pagka nangangamoy sabon, pagka na kumain, eh, nawawala na naman yung gana. Nagkakaroon na naman kayo ng debate <laughs> tungkol sa sabon. Nakakainis na yung sabon. <laughs> Yeah, yeah, mga palangga, maraming tubig. So, maraming ikot-ikot sa plato. O, di ba? Tingnan niyo mabuti. O, di, tanggal ang amoy ng sabon. So, ganun lang ang teknik mga palangga habang aking asawa mamaya-maya. Tingnan nyo kung anong forma niya. <laughs> Pakikita nyo yung forma niya. Nakaready na. Ay, nako, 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 nako. Gigil ako sa plato. <laughs> Ang mga palangga, no? Ikot-ikot lang tayo dyan. Ganun lang naman ang hugas. Eh. Pabalik-balik lang yung mga palangga. Ah, ikot-ikot, ikot, ikot, ikot-ikot lang. Paikot-ikot. Ah. <laughs> Hanggang mahilo yung plato, pati yung naghugas, patay mga palangga. Mamaya, maya, anak, ah, kalame. <laughs> Ay, nako, to ara mga palangga. O, das, ano lang ta, focus lang ta sa hugas mga palangga. Focus lang muna sa hugas. Maya-maya, tingnan nyo. Ang huling video, pinaka-last video mga palangga, kung anong, kung anong forma ng asawa ko mga <laughs> palangga. Nagtuwad-tuwad. <laughs> Nagtuwad-tuwad na akong palang, akong asawa mga palangga. Ready na siya kaayo. Kay kabalo naman siya. O alam na niya naghugas ako ng plato. Sus, alam na. Matik na yan mga palangga. Sus, nako, walang kahirap-hirap. <laughs> Hamloy kay mga palangga. Hamloy pa siya naghugas ng plato. <laughs> Ha, tirado natin mga palangga, di ba? O, ya, mm, mm, ah, ah, eh, sasa. Mana gud unta na ay balik-balik lang gad para lang lagi na kay ma moabot lagi sa three minutes kapin ang video. Sus, alam na diskarte mo dong. Ito ara oh. Na lapay-lapay patag basura diha. Ato pong gitilok-tilok ang mga basura para wala talaga malinis tingnan oh. <laughs> Hey! Ito ara mga <laughs> Nako, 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 excited ako. <laughs> Habang tinatalsikan ako ng mantika ng piniprito, sakit. <laughs> At wala. Tapon natin yung mga basura para malinis talaga mga palangga. Makita nyo ako doon sa bintana mga palangga, oh, lulusot ako doon. Tuwara kung anino. <laughs> Nandun ako nagtapon ng basura mga palangga. Yan, malapit na pagbalik ng mga palangga. Tingnan yung forma ng asawa ko. Anong forma ng <laughs> asawa ko. Ready, ready na mga palangga. Kumakain, nagpapalakas. Tingnan nyo, tingnan nyo. Ayan na. Hi! Ah. <laughs> Ah, nakanganga mga palangga. Ay, ready na. God bless. Bye.